Hello mga buddy, welcome back again to my channel. So ito na yung ating mga hinakot na mga materyales na ating gagamitin buddy sa ating pagtanim nating urban gardening.
Daog.
So sa nakaraang vlog natin ay kumuha tayo dito ng mga carbonized rice hull at magagandang klase na lupa.
Wad. Pagdating sa tang diya me.
So ito na yan buddy. Paghaluin lang natin ito buddy, no. Ito yung ating hinakot noon sa nakaraang vlog. Kung hindi pa nyo napanood yon ay meron akong ilalagay na link. Yun, meron, ilagay ko lang sa taas yung, or sa baba yung link description para makita nyo buddy. So ayan buddy, may kinuha nga pala tayo dito na mga dayami.
Ito pa mga
So ayan, hindi pa siya masyadong lata buddy.
Ha? Taon na day.
Pero goods na yan buddy, okay na yan na gagamitin natin kasi meron namang lupa.
Ha?
Ang importante naman dyan buddy ay itong lupa. Ayan, napakagandang lupa.
Saan?
Ang ratio nga pala dyan buddy ay isang sako na latang dayami, isang sako din ng lupa at isang sako na yung carbonized rice hull.
Ay uno.
So ayan, oh, tingnan nyo, oh.
Ay dito gawas uno to.
Ay open natin buddy kung gaano ito kaganda buddy. Paghaluin itong tatlong to buddy ay check na matataba na mga gulay ang mapoproduce mo.
Ani makaigo ta ni mga
So guaranteed na yan buddy.
hinay.
At pagkaraan ng mga ilang mga buwan buddy ay magdagdag ka lang ng lupa kasi ang lupa buddy ito talaga yung pinaka-importanting factor dito sa pag-urban gardening.
Na.
So kung sa tingin nyo ay kulang ng lupa pa rin ay pwede kayong magdagdag nga.
Sipa dyan ay kay mabog dyan.
Madali lang, kumuha lang kayo ng mga magagandang klase na lupa, yung mga pinong klase no, yung madali lang makapenetrate yung ugat. Mas maganda ba di yung klaseng lupa ay yung may itim, yung nasa tabunok.
Gago. Masa eh. Masa.
Ganyan ba di yung ideal na mga lupa. Huwag kayong pumili sa may mga batuhin bitaw ba di.
Palahan man.
Kasi kapag ay uminit, so mag-init yung bato, so makaapekto yun sa iyong mga tanim. So yan ba di. <clears throat> Paghaluin lang natin ito ba di. Ang paghalo nito ba di, para lang yung naghalo ng simento, pangbuhos. So ganyan lang kasimple ba di.
Kuha na Bugat wa.
O kung gusto nyo nga magtanim, tanim-tanim kung wala kayong masyadong lupa, ay pwede nito itong gayahin buddy.
Gaya naman pag ito.
Napakasimple lang ang ating gagawin dito. Hindi ito complicated na ano, gaya ng iba. So napakasimple lang. So pwede, ang plano ko dito buddy, nung una ay magtanim ako ng talong. So nakita ko nga na makarami talaga na kailangan namin ng mga materyales, lalo na itong mga ganito, nga mga dayami, yung carbonized rice hull at
Ay, munggo naman tayo ko. May nasunta.
mas scarcity siguro tayo sa raw materials. So ang naisipan ko buddy na itanim lang ay ampalaya. Kasi yung pinakita ko sa una buddy, yung ampalaya sa isang sachet doon ay 10 liso na, 10 seeds na. So goods na yan buddy. Ampalaya ang ating itira dito buddy kasi itong ampalaya ay minimal space lang ang kailangan nito. So gagawa ka lang ng balag, yung twine ba? Twine, katayan niya. So meron nga akong mga nakita dyan sa mga ibang mga YouTuber na ginawa nilang urbangardening na ampalaya. So gayahin natin yun buddy. So gagawa tayo. So ito yung part 1.
Tambok ka eh.
So next vlog ay part 2 na naman until makita nyo lahat kung paano mag-urban gardening sa ampalaya. So napaka-simple lang nito buddy. Pwede nitong gayahin buddy, no? So ganyan lang buddy. Dapat ay ano dito ay mahalo talaga ng maganda ang paghahalo sa mga raw materials kasi para equal distributed yung mga nakukuhang mga lupa, mga nutrients sa ating mga ampalaya.
Wala ni harvest. Kido.
So ayun, target natin ngayon buddy, ampalaya. Kasi ngayong panahon ngayon buddy ay nagsimula na mag-ulan-ulan dito. So maganda magtanim, magsimula tayong magtanim, no? So ito nga ang ampalaya buddy, ito yung pinaka-best suit ideal kapag ganito nga season. Kasi nga itong ampalaya kapag ganito ay hindi siya ganong namamarako.
Bato na.
So yun ang isa sa sakit sa ampalaya buddy, yung namamarako siya. So ngayon nga season buddy is tinatawag sa amin dito na panuig. Ito talaga yung pinakamagandang pinakol sa mga tanim, lalo na sa mga palay or sa gulayan or kahit ano, basta ganito nga mga buwan ay maganda yung quality ng mga tanim. So ayan, i-grab natin yung opportunity na magtanim ngayon na season buddy. So nga wala ka, kung gusto nyo ma-maximize yung space nyo sa inyong lupa, kung meron kayong, or di ba wala kayong ganong mga space, anyan, sa inyong bahay, ay pwede ito gayahin urban gardening ito buddy.
Depende pila ka views. Ang kinadaghanan ng views kadtong naay kuan, kadtong nang-spray ni silang Ricky.
So yan buddy, si Boss Yule, ang ating pinakamasipag na tauhan dito buddy, ang gumawa sa mga ganitong mga kalaki namin.
Ug kadto pong nang-spray katong Pijangaw, tong pinakatuan.
So ayan, ang importante dyan buddy, ma-distribute lahat yung mga dayami kasi isa itong dayami buddy, isa talaga ito kapag nabulok ito, dito kumukuha yung ating mga tanim ng mga nutrients.
Oh, ito tanong ni Pijangaw ba anang daghan ha. Oo.
So dyan buddy, isa na yung Ay, ano, itong latang dagami, ito yung nagpapatulong sa ating mga tanim na pwede ka nang hindi na mag-apply ng mga complete 14, ganyan, yung mga inorganic fertilizer.
Ah, oh. Pero nga basta rice.
So itong atin ba, di dalawang klase ating ginamit. Carbonized rice hull at saka itong latang dayami. So ayun, napakagandang ganito ba di, ang gagawin natin. So ito yung the best na gusto nyo mag urban gardening at saka at the same time organic, ay gawin nyo to. So napakasimple lang ha. Ayun, please keep on watching mga buddy.
Sayang sa mo hindi na maka.
Diyan nga pala mga buddy, ay hindi muna tayo magtanim ng ampalaya sa vlog na ito ha.
Ano tubig dito, boss?
So gagawa muna tayo ng kanyang tamnan.
Alam na. Tus kuan.
So ito yung part 1.
Sa na ito tubig.
So balik, kumbaga baka mag-disappoint kayo na hindi ko tinanim itong ampalaya, hindi pa ko pa tinanim. So hinanda ko pa natin yung kanyang pagtamnan buddy kasi napaka-importante na ihanda mo na ito bago ka magsidling. Kasi nga ay hintayin pa natin nga mabulok itong mga dayami. Kasi kapag hindi mo nabulok yan buddy, ang tendency dyan ay mainit yan sa iyong ampalaya. Ayun, napakainit yan buddy. Yung aking talong, so diniri ko lang itanom dyan. Tinanim, meron din akong tinanim na talong na urban gardening din. So nainitan yung aking talong. Hindi siya masyadong na lumaki dahil nainitan siya dito sa mga dayami. So ang the best way dito buddy ay dapat ay maulanan ito at unti-unti at tabunan ito ng lupa para malanta ito. Kapag ay nalanta na ito buddy, dito na magsisimula siya magbigay ng mga nutrients na kinakailangan sa ating mga tanim. So ganyan lang buddy ha. Part 1 lang ito ha. Part 1, baka na madismaya kayo. So nga pala buddy, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking video, YouTube channel, ayan, isubscribe na ang aking YouTube. At i-like na rin ang aking video sa aking Facebook page din ay paki-follow na rin buddy sa aking Facebook page, Jacob Calamba din ang pangalan. So ayan, salamat sa inyo. So ayun, please keep on watching mga buddy.
Kini tanaw dai. Kinsa man si?
Mamihoy, mamihoy.
Tanaw na to?
Tanaw.
Pa mo na.
Wa. Ano ba?
Simento ang gihalo sa mga buang diri.
Ini ah.
Ha?
Ang tambukan ni. Tambok pa niya to. Cuma tag-uwan-uwan no niya. Saka
Ilubong ng kuan, nagami.
Ah, punon ka ni.
Apo na. Aw, ayo lang. Aw, ah, kana.
Nga
La. Ah, na goods.
Ah,
Asa ko nag ilang kilo?
Pag lima. Dahil pag hapukan ka to kay kakaon, jabo.
Mo gani.
Ay,
Are, ah, dia.
Ano kapalon? Ano man?
<laughs>
Sa ano na magawa? Re.
Ah, na. 50 ni isa kay ngani.
Ah, sila ra.
Kuwarag.
Isa, 29 ra. Apa na yung 30?
Ah. Na,
Parisa.
Pinatambukan siguro ni ba? Tambok mo niya to.
Tambok kami.
Ha?
Tambok dali na ka ni mo epekto kay
Sa mo nagbubuan?
Dugmok naman daan.
So ayan buddy, kung tapos na nyo itong haluin, so ayan, equally distributed na yung mga raw materials, ay pwede na kayong ipasok yung mga materials doon sa
Ano,
Nga na
binili nating black plastic, PPE plastic yan buddy.
Tayo yung magugay mga ngani, gulay-gulay dyan na. Kaya wa pa dyan nagkatam na di.
So nabili ko yan buddy ay nasa Shopee lang. So isearch nyo lang PPE plastics for plants.
Ano na kay tao.
Ayan, na merong mga different sizes dyan.
Double four sobra.
So itong atin buddy ay 12 inches ito.
Triple.
So malaki kasi nga ay gusto namin na yung talong namin o yung ampalaya namin
Kwarta na.
Kidaw kidaw ah.
ay maraming mga ugat. So hindi siya yung mga ugat ay makatulin pa.
Ha?
So yan yung ating gustong ano dito, no? Para din maganda yung kapit niya doon sa lupa na ating binigay sa kanya.
Mado na kami siya.
So yan yung isa sa pinakamahalagang factor dyan buddy.
Go.
Ay ganito lang yung gawin nyo. Bili kayo ng ganito, mag-invest kayo. At mas maganda ito compare nito sa yung una nating ginawa na
Kaya nga to kajig-jig mao na pa na isang
Ah.
nilagay lang natin sa sako.
kaya na
Piantos na.
Kasi yung sako ba de, ngayon nga ay nalalanta na siya.
lagi pa mga gibutangan. Ika pa na pa makasakyan sa tao.
So hindi na siya na masira na siya. So ito ba de, mag-last long ito ba de, tas kapag inano mo, makapal ito, makapal siya. So abot siguro ito ng mga ilang years pa bago malata. Hindi lang mapunit siya ba de, ito lang yung kontra niya. Pero in fairness, makapal siya ba de, at long lasting talaga ito.
Lami itong rate, jig-jig na. Sa bundo na.
Masabi natin. At saka huwag niyo rin kalimutan ba de, na itong dayami ay dapat ilubong niyo, ilubong.
Ano man? Ito ni Oo. Igda. Paluapan og pala.
So, baon niyo sa lupa ito kung ano, yung mga ganyan ba de. At ang maganda pa nito ba de, kung meron kayong extrang lupa na kinuha niyo, ay ang yung topsoil ay yung lupa. Kasi para malanta itong mga dayami ba de, Isa ito sa nagpapataba sa ating mga tanim.
Body ko
So, hindi muna natin yan tatamnan buddy. Eh, leave muna natin yan mga ilang mga weeks. Yan, mga isang buwan bago tayo magtanim ng ampalaya para sure na malata itong mga dayami.
Hindi ko na
At kapag ay tinanim na natin yung ating mga ampalaya dyan, nilipat tanim na natin, ay tiyak na mabubuhay ito.
Ha? Ug ikaw nasa sitwasyon po.
So, ganyan lang buddy. Yun nga aking talong buddy, malaki na. So, meron akong update nun buddy. Ipapakita ko lang sa inyo ang susunod na vlog pag natapos na tayo dito. Yung update natin sa ating tinanim na talong, urbangardening na talong. So, ang latest nakin doon na binidyo ay nagpruning ako, nagpruning. So, yan yung isa sa magandang ano buddy kasi namulaklak na siya. So, need ito magpruning para mag-focus yung mga nutrients niya doon sa kanyang bunga para maka bunga ito na marami. Yan yung ating target nito buddy, no?
Bayan.
So, ayan. Maghanda tayo dito buddy ng mga 60
Kailan na isa?
Ah, kaila.
ka ganito.
Ay, ganito may
Kasi yung ating itatanim ay mga 60 din nga ano, 60 din nga ganyan na liso nga ampalaya, 60 hills.
Uba.
So maganda na yan buddy, kung makaani makajackpot tayo doon ay siguro ay maganda yung ani natin at makabenta tayo.
Lubig ka kita tumagay na.
I-vlog ko rin buddy kung saan tayo, paano natin ibebenta yung ating mga product na urbangardening.
Siyempre
Kasi napaka-importante sa mga magsasaka buddy.
Maglisod siya. Dako, dako man.
Hindi lang alam nila kung paano magtanim. So marunong sila magtanim pero hindi nila alam kung paano ito i-market, ibenta. So tuturuan ko kayo ng mga techniques, diskarte tips mga buddy kung paano ibenta itong mga gulay natin nga ating i-produce. So ayun na, at unang-una ay magawa muna tayo ng ganito buddy ha, para sa ating ampalaya. Susunod ay magsidling tayo at saka i-transfer na natin ay para itanim. So ayan buddy, ito yung ating ano, tapusin lang natin ito buddy ha.
Dapat kamot kita.
Please keep on watching.
Taman.
Mo.
Ha?
Duha ka tang tanuman.
Ah, kinakuhaan.
<coughs> Na sa tuig gikan karon. Doktor B relax.
Hindi ko lagi magnanom lito ko ni kamalik na to. Nanom lito ang palaya mga
Dito may lami azis ko na dito.
2,000 kapunuan katong
Kay ngano? Dol ka sa ngani.
tubig.
Tubig unda sa duta. <laughs> Duta dito.
Laging juta da.
Oh. Sus, nagtubig bag pasaw na jigjig og
Ah, kapapan kalando ng ginamang katabay.
<laughs> basta nagduha na mo gamit.
Si Ja may angay muhawa na.
Aw din pa na isa, wa na pare kape.
Hindi nang isa. Kapapa si Pap Lando may nagkaut na, o nagpagama.
Ah. Awa na na sa kuan diha.
Ang isa ra katong sagingan na atong tumoy. Yung nabasak.
Ah.
Itong imong gilugayan.
Kato duha?
Oh, wala nang isa.
Kaduha kira isa na.
Oh.
Ah.
Aw diyan na wa na jaray tanang kuan kanang bay gilbayan indo pran duta. Ah,
Di na ko sa magarden man kuan.
Nagka kuan na na. Ang gisuyan ra niya.
Kansi ko na.
Ang isa kay puro manggasto.
Sildong kalingaw.
Sildo anda. Mga chemical, mga pinalit.
Nya dali ka tumutuog mga iba ingo maniid ba.
Ah, Ang imo kay mga iihi ra man.
Kani ihi rin ko ano ni. Nga
Tay kani may kanang lami ani. Kalami pa ni adto.
Untay yung tanaw mo naggamay ra juta, boss.
Ha?
<laughs> Ha?
Mga na to. Atong Sakto ra ni.
Sakto ra ba ni?
Soy kanang ko.
Adi man di ay. Yuta man din ni Na, gani.
Ay, brown man eh. Brown man ang juta. Ah. Juta ang brown na ako kanay ba?
Lagi.
So ayan buddy, ay malapit na natin tapusin yung aking vlog, no. So sana po ay may nakuha kayo mga pagtulunan, no, <laughs> mga learnings ba na ano. Kung meron ba kayong katanungan buddy, ay comment nyo lang sa baba. Basta ganyan lang, ha, gumawa tayo ng 60 ka ganyan buddy. Yan lang yung, alam niyo naman yung procedure. So madali lang yan yung gayahin. So ayan buddy, basta 60 ka ganyan yung ating gagawin kasi 60 hills. Depende sa mabuhay buddy, basta 6 packs yung ating ipupunla na ampalaya. So yan buddy na. Ayun, salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Ayun, please support my content always buddy. Hindi ko kayo maisa-isa. Salamat talaga sa inyo. Kung wala kayo, ay wala akong inspiration na gumawa ng mga content. So salamat sa inyo buddy. Stay tuned. See you in the next video. Bye-bye mga buddy. Ingat po palagi. Stay safe, hydrated, blah blah blah. God bless. See you. Blah blah.